Isang pangyayari, mga kaibigan, ang nangyari sa China. Hindi ito isang bagyo, kundi isang pangyayari na yumanig sa bansang China. Napag-usapan natin sa nakaraang content na sobrang binaha ang bansang China dahil sa matinding bagyo at lumipol ng napakaraming buhay. At sa pagkakataong ito, isang pangyayari na naman ang nangyari sa lugar na ito na sobrang ikinagulat ng mga mamamayan ng China. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Isang lindol sa silangang China bago sumiklab ang madaling araw ng linggo ang nagpabagsak sa mga bahay at ikinasugat ng hindi bababa sa 21 na katao ayon sa pahayagan ng estado. Ngunit walang ulat ng pagkamatay ang naitala. Ang lindol na may lakas na 5.5 ay nangyari malapit sa lungsod ng Dezhou, mga 300 kilometers timog ng Beijing, ang kabisera ng China, ng alas 2:30 ng madaling araw, specifically 2:33. Ayon sa China Earthquake Network Center, ang US Geological Survey ay nagtakda ng lakas sa 5.4 na ang lindol ay nagdulot ng pagbagsak ng 126 na tahanan at 21 na katao ang nasugatan. Iniulat ng gobyernong broadcaster na China Central Television at iba pang news outlets na ipinakita ng TV broadcasters ang mga residensya ng Desa na tumakbo papalabas ng kanilang mga tahanan pagkatapos ng lindol na nakaupo sa mga bangketa sa madilim na proton. Ang mga video sa social media ay nagpakita ng mga luhang na buhal mula sa mga nagiba na mga pader. Ang mga linya ng tren ay sinusuri para sa posibleng pinsala ayon sa opisyal ng China News Service. Makikita sa CCTV na ang serbisyo ng gas ay isinara sa ilang lugar dahil sa pinsala sa mga tubo.
9、8、7、6、5、4、3、2、
Ang Deso at ang nakapaligid na lugar na binabantay ng lungsod ay mayroong humigit kumulang na 5.6 milyon na katao ayon sa website ng gobyerno ng lungsod. Ang sentro ng lindol ay mga 10 kilometers o 6 na milya sa ilalim ng kalupaan. Ayon sa CNC, mas malapit sa ibabaw ng kalupaan ang lindol, mas malakas itong mararamdaman, sabi ni Paris, isang geofisiko mula sa National Earthquake Information Center ng United States Geological Survey. Naramdaman ang mga pagyanig sa ilang bahagi ng Beijing, ngunit sinabi ng mga otoridad na walang nasirang ari-arian na dulot ng lindol sa kabisera. At mapapansin natin mga kaibigan na sobrang naapektuhan ang bansang China sa lindol na ito. At pati ang mga buildings ay talaga namang hindi exempted sa mga apektado na nangyaring lindol. Lucas 18 verse 8. Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit sa pagbabalik ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita pa kaya siyang mga taong sumasampalataya sa kanya? Mga kaibigan, tunay nga na malapit na ang pagdating ng ating Panginoong Diyos. Ngunit ang tanong ay, pagbalik kaya ng ating Panginoong Diyos, may mga tao kaya na makikita siyang nananampalataya sa Kanya? Ipanalangin natin na isa tayo sa mga taong iyan na daratnan niya at ililigtas niya at dadalhin sa langit na bayan magpakailan paman. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pag-aalaga niyo po sa amin. Bigyan kami, Panginoon, ng katiyakan ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng aming Panginoong Kristo na siya pong lagi pong nasa aming isipan at naway nasa aming puso na mananahan dito magpakailan paman. Purihin ka o aming Panginoong Diyos at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.